Binigla ng aktres na si Kathryn Bernardo ang maraming netizens sa kanyang agaw pansin na performance sa Century Tuna Superbods Finals Night kahapon, July 9, 2024. Marami ang napatulala sa naging dance number ni Kathryn para sa Superbods Finals ng iniendorso niyang Century Tuna. Kamakailan lang kasi nang i-anunsyo ang pagiging bagong brand ambassador ni Kathryn sa nasabing produkto, kaya talagang inaabangan siya sa bawat event na meron ng Century Tuna. At kagabi nga ay hindi binigo ni Kathryn ang mga nag-abang sa kanya sa Superbods Finals ng Century Tuna dahil nagpakita ito ng kakaibang dance performance kung saan ay marami ang naseksihan sa kanya kung paano niya dalhin ang sayaw. Bagamat makikitang hindi naman gaanong labas ang katawan ni Kathryn sa kanyang suot na bra at shorts, hot na hot daw tingnan ng aktres dahil sa kanyang mga steps na ayon sa ilan ay ngayon lamang nakita sa kanya at ngayon lamang din niya nagawa sa buong buhay niya sa showbiz. Samantala, proud naman ng maraming fans ni Kathryn sa kanya dahil sa kakaiba at hot na performance niyang ito. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Galing mo, Kath. Stay humble and keep smiling. You are beautiful inside and out. Lalo pang lumitaw ang husay ni Kathryn kasi wala nang Daniel na kumukontrol sa kanya. Bawal ganito, bawal ganyan. Tama lang na nag-focus siya na magpahusay, magtrabaho at magpayaman. Kesa naman magmukmuk dahil sa breakup nila ni Daniel. Good job, Kathryn. Keep it up. Kahit saang anggulo, she knows how to handle it. Super sexy. Sa kabilang dako, isang netizen ang napatanong tungkol sa performance ni Kathryn dahil maaari naman daw siguro na wag nang mag-sexy dance ang aktres para lang i-promote ang isang produkto. Komento nito, "Need ba talaga ganyan mag-promote ng endorsement ngayon? Pwede naman sigurong i-promote ang isang product ng simple. Kung malakas talaga hatak mo sa mga tao, bibilhin naman. Kahit di na siguro maganyan. Opinion ko lang naman po." Gayunpaman, agad na sinagot ito ng isang netizen at sinabing, "Meron po kasing competition, Century Tuna Superbods. Mga lalaki at babae. Natural siya ang ambassador. Highlight siya ng competition. Di naman malaswa tingnan. Galing kaya ni Kathryn."